Magandang umaga po, mga kalaki. Good morning, good morning. Ngayon po ay December 10 na. At syempre po, bangon na, gising na sa mga tulog pa dyan. Uy, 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 gising na. Baka ikaw na ating suswertehin ngayon pong December 10 ng alas 5 ng madaling araw. At syempre po, mga kalaki, malapit ng aking birthday. Syempre po, mga kalaki, at syempre malapit na ang Pasko. Kaya mga kalaki, bangon na po sa ating mga lucky followers na nakatutok na rito, na wala na pong ginagawa, at sa mga papasok na dyan, sa mga nag-aalmusal na, nagkakape na dyan, maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Okay? At ngayon pong alas 5 po ng madaling araw ng December 10, magbibigay po tayo ng mga 2 legit lucky numbers ng bawat bayan. Kaya tutok na po rito, mga kalaki. Ito na po magagandang sumada para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako magbigay ng mga lucky numbers, mga kalaki. Kaya tara na po, bangon na dyan. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, pero bago yan, mga kalaki, alam nyo na ay iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig, mga kalaki, para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Gising na, mga kalaki, at magbibigay na tayo ng numero. Inom muna tayo ng tubig. At syempre po, mga kalaki, sa ating mga lucky followers na nakagising na dyan at nag-aabang na ating mga numero, eto po, magbibigay na tayo ng mga 2 legit lucky numbers ng bawat bayan. Kunin mo na mga listahan mo at eto na po, mga kalaki. Umpisahan natin sa <clears throat> Isabela, 5-12, Tuguegarao, 10-23, Roxas, 3-15, Capiz, 9-2, Bohol, 15-6, Bulacan, 7-21, Baguio, 23-2, Bicol, 1-4, Batangas, 5-27, Bataan, 13-4, Butuan, 22-8, Benguet, 9-30, Iloilo, 15-6, Leyte, 21-8, Samar, 2-13, Quezon City, 10-31, Pampanga, 5-26, Pangasinan, 2-24, La Union, 1-20, Nueva Ecija, 3-12, Nueva Vizcaya, 2-4, Ilocos Sur, 1-3, Ilocos Norte, 7-2, Masbate, 8-14, Cebu, 9-25, Aklan, 32-6, Aurora, 27-9, Laguna, 15-30, Quezon, 32-36, Olongapo, 27-21, Parañaque, 24-37, Manila, Kompiang 2, Pasig, 28-5, San Juan, 3-30, Marikina, 26-9, Tabuk, 32-5, Romblon, 15-8, Angono, 7-22, Montalban, 15-6, Antipolo, 9-30, Taytay, 6-28, Cainta, 10-21, San Mateo, 13-25, Davao, 20-26, Tarlac, 11-30, Quirino, 6-32, Bacolod, 27-9, Cavite, 32-5, Taguig, 30-36, Mindoro, 24-1, Marinduque, 7-14, Caloocan, 4-10, Muntinlupa, 21-25, Palawan, 5-32, Zambales, 10-24. Ayan mga kalaki, putulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong sasalihan sa private consultation. Nako, hindi kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yan ha. Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Red Parunquin na merong 600,000 plus followers at meron din po tayong Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa mga social media. Meron din po tayong mga kalaki na sa YouTube na Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre sa TikTok 449,000 followers po, Red Parunquin. Okay mga kalaki, at syempre po sa mga sasali po sa atin mga kalaki, dapat nakakausap niyo muna ako sa video call pag sasali kayo sa private consultation na ingat po kayo sa mga fake account. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit na pwede mong ilaban sa STL, 2D Lotto National Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kahit 7 digit, nagbibigay po ako mga kalaki. Good for 3 days po yan pag sumali ka sa private consultation. Okay? At sa mga sasali po, dapat nakakausap po ako sa video call at ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng 3 months ng December, January at February. O, kung 3 buwan tayong magsasama, kung sa tingin mo kami magpapanalo sa iyo, sali na po sa amin sa private consultation. At sa mga sasali po, usap tayo ha. Ayan. Tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Gising na po. Ito na po magagandang tips sa mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Bangon na at hoy, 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 hoy. Ito na uli ang magagandang numero. Kunin mo na mga kalaki para sa STL 2D Lotto National at Jueteng. Okay, umpisa, ituloy natin sa Apayao. <clears throat> 6-16, Cotabato, 23-12, Binangonan, 8-22, Morong, 15, 23. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. Ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa family. Family, ano to? Family ano to? Caguioa. Family Caguioa, shout out po sa inyo mga kalaki dyan po sa may Mandaluyong City. Shout out sa inyo. Humingi sila ng 2-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan sa Tuguegarao City, shout out sa inyo dyan, kila Kuya Edmond. Humingi sila ng 2-digit at 6-digit lucky numbers, padadalan ko po kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat po naka-follow ah. Pag nakita ko yan na naka-follow ka, nagsishare ka ng videos namin, syempre, ba't naman hindi kita bibigyan ng lucky numbers? Masa-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it! So ano pa hinihintay mo? December 10 na, baka tulog ka pa mga kalaki, gising na mga kalaki ha. Magandang umaga, magandang sumada. Okay, mananalo tayo. Claim it, claim it, claim it. Oh. Ano kaya masarap na almusal mamaya? Sinangag, tapos magpaprito tayo ng dilis, tapos scrambled egg, tapos sausawan, kamatis toyo o suka na maanghang na may sili, na may sibuyas na madami, bawang. Ang sarap! Kain na!